Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner Ate J B. So for today's video kaibigan, napaka-importante ng topic nating pag-usapan. So hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, no? Ang topic nating pag-usapan kaibigan ay tungkol po sa pag-iipon. To be more specific, ang pag-usapan natin ay kung bakit kailangan natin mag-ipon. Why we need to save money, dear friends. Napaka-importante po nito. Actually, na naisipan ko na gawan ito ng video kasi while scrolling sa Facebook, no? As I was scrolling in Facebook, may ilan ako, no? Sa, na, may napuntahan po ako isang Facebook page at uh, ang pinag-usapan doon ay tungkol sa pag-ipon. At ang iba, ang ilan nating mga kababayan, no? Nagsabi na, bakit kailangan pa daw mag-ipon? Ayaw nila mag-ipon, okay na kasi sila dahil may trabaho na sila. So, ang sabi nila, iilan lang naman, na kung meron kang trabaho, maganda naman yung sahod, no need to uh, save money. Hindi na kailangan mag-ipon kasi nga may, may, may pera namang darating sa'yo sa agency or sa ling- lingguhan. Ayan, di ba? So, no need na mag-ipon. At yung iba, ito pa ha, may ilan pa tayong kababayan, no? Nag-comment doon, ang sabi, bakit ba mag-ipon? Hindi naman natin mad- madadala sa langit yung ating ipon. Ayan, di ba? Make sense ba? Ayan, no? O nga naman, hindi natin <laughs> madadala yung pera sa langit, no? Pero kaibigan, importante po talaga na may ipon tayo. Bakit? Ayan, so bago natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Ang sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. At please, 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 don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, pag-usapan natin, no, bakit kailangan tayo mag-ipon? Kung sabi sa aya, paano ba, nganong kinahanglan man ta magtigom og kwarta? Why we need to save money? Kaibigan, may dalawang rason, two reasons kung bakit kailangan natin mag-ipon ng pera. Number one, in case or for emergency. Kailangan may madurukot ka kaibigan. In case may mga emergency, <laughs> wag naman sanang dumating ito, no? But sometimes dumarating sa buhay natin yan, kaya kailangan talaga may madurukot tayo. Eh kung wala kang ipon, tapos may emergency, kailangan mo ng pera, wala kang ipon, ano mangyayari? Mangungutang ka, manghihiram ka ng pera. At syempre, most of utang may interest. So ngayon, dalawa ang babayaran mo. Yung principal amount na inutang mo at saka yung interest kasi wala kang ipon. At ganito kaibigan, in talking about emergency, emergency fund, no? Kailangan meron ka minimum three months of emergency fund worth, ha, worth three months of emergency fund or six months. Ano bang ibig sabihin ni Ate J B?
Kung sa isang buwan ang expenses mo, like food, bayad sa ilaw, renta ng bahay, pamasahe, bayad sa tubig. For example lang, ang expenses mo every month ay ten thousand lang. For example, ang expenses mo buwan-buwan ay ten thousand pesos. So, kailangan meron kang ipon or savings na times three percent sa iyong expenses. So, kung ten percent ang expenses mo buwan-buwan, kailangan meron kang thirty thousand pesos na ipon. And ito, mas maganda, six months worth of emergency funds. So, kung ten thousand ang expenses mo, yung gastusin mo buwan-buwan worth ten thousand, dapat meron kang six months worth of expenses, emergency funds. So, ten thousand ang gastusin araw-araw times six, uh, araw-araw, buwan-buwan, expenses mo, monthly expenses mo ay six, uh, ten thousand times six months. So, dapat meron kang sixty thousand pesos na savings or ipon. Bakit? Ito pong emergency fund, kaibigan, kailangan ito. For example, nawalan ka ng trabaho, nagkasakit ka, hindi ka na pwede magtrabaho, nalugi ang negosyo mo, nagsarado, or uh, nasis- nasisante ka sa trabaho. Ayan, so nag-close ang kumpanyang pinagtrabahuan mo, ngayon wala ka ng trabaho. Ang maitulong ng emergency fund ay, habang wala ka pang trabaho, habang naghanap ka, meron kang magagastos, meron kang madurukot sa loob ng three months. <coughs> three months of emergency fund. So, yung thirty thousand na naipon mo, magagamit mo within three months. Ngayon, sa loob ng three months, hindi ka pa rin nakahanap ng bagong trabaho or wala ka pa rin another source of income, wala ka negosyo. Mabuti kung meron kang six months worth of emergency fund. So, hanggang six months, meron kang madurukot kasi may emergency fund ka, may ipon ka worth of sixty thousand pesos. So, sa six months na wala ka pang trabaho, wala ka pang other source of income, meron kang madurukot. Kung sa Bisaya pa, na kay makuot-kuot. <laughs> Kaya dapat, meron ka talagang savings, kaibigan. Ito yung napaka-importante. Hindi naman kasi natin alam, no, na healthy tayo palagi. Kung magkasakit tayo, hindi na tayo makapagtrabaho. Masisante sa trabaho. Or yung uh, kumpanya na pinagtrabahuan natin, magsarado, tapos wala kang savings. Mabuti na meron kang three months worth of emergency fund. Or mas mainam, mas maganda, six months worth of emergency fund. Maganda talaga. So habang wala kang trabaho, hindi ka ma-stress kasi meron kang madurukot, meron kang magagamit kasi may ipon ka. Ang mga tao na hiwalang hindi pinaghandaan yung future ay masisira ang buhay nila. Nakakalungkot, kaibigan, pag wala kang ipon. No? Mabuti na lang kung wala kang ipon, meron ka namang alahas. Katulad kay Ate J B, pwede mo isanla, pwede mo ibinta. O kung wala, ay wala, wala.
Mangungutang ka, um, okay kung may magpautang sa'yo. Kung wala magpautang, pati, patay tayo dyan. Walang may pagkain sa pamilya. Walang bayad sa ilaw. Walang bayad sa tubig. Maputulan ka ng kuryente. So, mas maganda na paghandaan natin yung future. Hindi lang today ang ating iniisip. Mag-ipon ka, hindi para ngayon, kundi para sa darating ng panahon. Marami na ako nakita, kaibigan, yung ibang tao, abroad, nagtatrabaho sa abroad. Pag uwi dito sa Pilipinas, gastos ng gastos, inom, sugal, kahit ano. Ayan, bigay sa barkada, <laughs> ayan. Nang naubos yung pera, wala namang ipon, wala eh. Wala namang tumulong, kaya ayon, patay. Walang, ma walang may pagkain sa sarili at sa pamilya. Kaya dapat mahalaga na may ipon po tayo. Kahit worth lang three months ng ating expenses or six months, mas maganda. And another reason, kaibigan, kung bakit kailangan may ipon ka is for ito, napakaganda, investment po. Pag wala kang investment ay, so hindi malaki ang chance na asenso ang buhay mo. Yung investment, kaibigan, pag nag-invest ka, malaki ang chance na aasenso ka kasi yung pera mo, mat, pwedeng mat, madouble, matriple kung magaling ka magnegosyo or maganda yung investment na pinasukan mo. So, maganda talaga, kaibigan, na may ipon or savings po tayo, no? Kasi nga, may mag, ma, magamit tayo kung gusto natin mag, mag-invest. Sasayang naman, may mga magagandang oportunidad. Kung mayroong kaibigan magsabi sa iyo, Ate J B, pasukin uh, mo yung negosyong ito, maganda ito, tiyak, lalago yung pera mo. Pero wala kang ipon, kaibigan, di ba? Paano ka mag-invest sa isang negosyo? Wala kang pera, o di ba? So buti yung, yung kaibigan, meron siyang ipon, yung kaibigan mo. So siya ngayon, nakapag-invest, ikaw wala. So, di ba? So umasenso yung buhay niya. Kasi maganda na ma-investment tayo. Meron kasi tayong tinatawag, kaibigan, na dalawang sources of income. Active tsaka passive income. Yung active income, kaibigan, yung pinagtrabahoan mo, dugot pawis, binigay mo, construction worker ka, nagtatrabaho ka, active income yon. Pag hindi ka mag magtrabaho sa construction, wala kang pera. Yon yung active income. Sari-sari store owner si Ate J B, mag-close ako ng tindahan, masama yung pakiramdam ko, so wala akong income. Active income po ito. <laughs> Di ba? Meron tayong active income, yung bang pinagtrabuhan talaga natin, dugot pawis. Pag hindi tayo pinawisan, hindi natin ibigay yung full time natin, yung oras natin, hindi tayo kikita. Yun yung active income. Meron naman tayong tinatawag na passive income. Yung nat- kahit natutulog tayo, may perang pumapasok sa atin. Kahit nagta-travel ka sa ibang bansa, may perang pumapasok sa bangko mo. Yung tinatawag na passive income. Most, uh, most of passive income, kaibigan, nagaling talaga sila sa investment. Yung pag-invest. Mag-invest ka.
Sa mga mutual funds o kahit ano-ano pa dyan, mag-invest ka sa mga yung, ay, yung pera mo, invest mo na naipon mo, invest mo, magtayo ka ng house for rent, room for rent, o eh, another investment yun kaibigan. So maganda na may investment ka, dagdag kita yun. So yung ating active income, pag uh, hindi na tayo pwede magtrabaho, so wala tayong active income kasi hindi na tayo makatrabaho. Pero yung passive income, kahit matanda ka na, patuloy ang pagpasok ng pera. Kahit wala ka na sa mundong ito, patuloy ang pasok sa pera. So may maipamana ka sa iyong pamilya pag meron kang passive income. O tingnan mo si Henry Sy. Wala na si Sir Henry Sy, patay na yung may-ari ng S M. Pero may passive income siya, no? Na naiwan sa kanyang pamilya. Kahit wala na si Sir Henry Sy, mayaman pa rin, kumikita pa rin ng pera ang kanyang pamilya kasi may iniwan siyang passive income. Yung mga S M dyan at ano-ano pa, di ba? So mas mahal, mahagal, mahalaga talaga na may passive income ka. Ngayon, kung wala kang pera, wala kang ipon, paano ka makapagsimula sa, paano ka makapag-invest? Wala! So ito yung dalawang dahilan kung bakit gusto ko na ikaw kaibigan mag-ipon ka. Again, first, for emergency. Pag walang ipon, walang madurukot. O kailangan mo ng pera, wala kang savings, anong gagawin mo? Manghiram, mangutang. Kung wala magpautang, sorry. So mahalaga talaga may ipon. And again, pangalawa, for investment. Maganda na mag-ipon ng pera for investment. Dahil ang investment kaibigan, malaki ang chance na magkaroon ka na magandang kinabukasan, magandang future, lalo na yung family mo. Pag nag-invest ka sa mga magagandang mga bagay, mga negosyo, mga magagandang negosyo. Kaya dapat, kaibigan, isipin mo, ngayon pa lang, kahit maliit lang yung sahod mo, maliit ang income mo, okay lang yun. Mag-ipon ka kahit magkano. Ang importante, consistent ka sa pag-iipon. Ako sa tindahan ko, ten percent ng profit ko, ten percent ng kita ko, iniipon ko. Ayan. Ito yung listahan ko ng aking binta or sales, kaibigan. Iniipon ko. Ayan. Ayan, ito yun, oo. Sa July five, ang aking ki, ang bin, ang binta ay nine thousand five hundred fifty. Sa July five, ang sales ko po ay mahigit nine thousand. So, ten percent ay nine hundred plus. Yung nine hundred plus, inipon ko. Savings ko yun, nilagay ko sa bangko. For investment, for emergency. Ganun dapat ang mindset mo, kaibigan. Mag-ipon ka ng pera habang may income ka pa. Dahil pag wala ka ng income, hindi ka na makapag-ipon ng pera. Imposible na yun. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos nyo po hanggang doon yung aking video. Hanggang dito na lang, no? Malapit nang mag, uh, alas sais na pala ng, ng gabi. Magsidatingan na yung ating mga customers. Kaya, ayan, hanggang dito na muna. Lagi nating tandaan, kaibigan, palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. Of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, huwag kalimutan, dapat mag-ipon ka. Dapat may savings ka, okay? At asenso ang buhay nating lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.